Una, kasama sa mga palatandaan ng paglapit ng Yawm al-Qiyamah, pagkaguho ng mundo ay talidal amatu rabbataha. Sabi ng ating mga ulama, ang totoong meaning ng hadith na ito ay makikita mo sa kapanahunan natin ngayon. Makikita mo na may mga anak, may mga kabataan na ang pakikitungo nila sa kanilang mga magulang, sa kanilang tatay at nanay, ay para bang sila yung boss at utos-utusan lang yung mga magulang. Ito yung totoong meaning ng hadith na ito. Ngayon, nakikita natin ngayon ay darami ang uququl walidain. Mga kabataang nilalabanan nila ang kanilang mga magulang, sinusuway nila ang kanilang mga magulang, at tinatrato nila silang parang sila yung mga magulang na sila yung nag-uutos, sila yung nasusunod, sila yung nagagalit, sila yung nagdidesisyon. So parang nakikita natin ito. Iyadhan billah. Wa an taral hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. At makikita mo na ang mahihirap na mga tao dati ay magiging mayayaman sila. Kasama ito sa mga palatandaan. Yung mahirap na mga tao, sila yung magiging mayaman. At pag sila yung magiging mayaman, wala pang mas hihigit sa kanilang kasamaan. Subhanallah. Yung hindi magandang pakikitungo sa kanyang mga ka-relatives. Sumusobra na. Itinataas na ang kanyang sarili. At hindi rin nagbibigay ng zakat. Hindi rin tumutulong sa kanyang mga relatives. Ito'y kasama sa mga palatandaan ng Yawm al-Qiyamah.